Mga kapuso, mabudlay nga sitwasyon sa mga residente sa coastal areas sang Iloilo City sa tion nga maglain ang tiyempo hindi na bag-o para sa ila. Iloilo City L G U ginakabig dako nga problema ang pagbaha kag kahalitan sa coastal areas. Ini ang gintutukan sa R T V Presents ni John Sala.
Kakugmat ang nabatyagan ni Nanay Abet sa magbaskog ang balod sa baybay sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Ang barangay ang isa sa mga storm surge prone area sang syudad. Ginakangawan ni Nanay Abet ang sitwasyon sang ila balay nga gintukuran na lang sang mga kawayan. Masami ini ginasulod sang tubig dagat kung maglain ang tiyempo, ilabi na subong nga habagat season. Sa piyak sini, hindi kuno ini sa gihapon magbiya sa iya balay bangod diri na ini ginbata kag diri naman nanigulang.
Kung ako do, hindi ko di magalin ah. Gabantay man kami kung lain tiyempo.
Si Manang Pracedes matuod malapit sa main road ang ila balay apang hindi man makaluwas sa tubig dagat ang ila balay kung maglain ang tiyempo. Pero kaangay ni Nanay Abet, hindi man sini luyag nga magsaylo.
Kung i-relocate kami, layo man sa amon palangitan-an. Wala man kami. Agi-agi man lang na ah.
Suno sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa one hundred eighty ka mga barangay sa syudad, twenty-two ang storm surge prone. Malapit five thousand ka mga pamilya ang nagakaapektuhan o kunyara sa masobra nineteen thousand ka mga individual. Apang dako nga pagpanghangkat ang paghaylo sa mga residente nga magsaylo na lang sa relocation site sang syudad.
Ang ideal, ang mga exposed sa storm surges nga mga panimalay, especially ang dira sa coastal naton, ah, amat-amato na na sila kapang saylo.
Magluwas sa storm surge, isa man ka problema sa syudad sang Iloilo amo ang pagbaha. Suno sa Mines and Geosciences Bureau six, ang one hundred eighty ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang nagapamiligro sa pagbaha, kag seventy-two diri ang high to very high ang susceptibility sa pagbaha. Sa obserbasyon sang Iloilo City D R R M O, may tion nga sa sulod lang sang treinta minutos nga pagtupa sang ulan. Ang volume sang tubig ang makumparar na sa isa ka bulan nga pag-ulan. Idugang pa diri ang mga proyekto sa drainage nga barado kag wala nagaalalangot padulong sa outfall sang tubig.
May gintukod nga task force on drainage. So dako na nga bagay. It's a very good policy, no? Kay that would mean at least ang tanan nga mga drainage nga mga projects, so may isa na ka body nga nagatutok diri kag pwede mag-monitor.
Isa ini sa mga naghaylo sa grupo nga Greenpeace Philippines kag Iloilo sa pagpatigayon sang pagsinapol sa tinutuyo nga mapasangkad ang kahandaan kag ihibalo sa mga komunidad sa tion sang emerhensya.
That initiative um, is all about how there needs to be more citizen action um, and participation in climate resilience um, and response. So um, sa panahon ngayon, 'di ba, lumalala ang mga climate impacts natin, nagkakaroon ng mas matinding typhoons tsaka ng heat. Ano yung magagawa ng mga citizens together?
Nagalaom ang grupo nga pinaagi sa mga inisyatibo kaangay sini, mas mapasangkad pa ang kahandaan sang tanan antes, sa tion, kag matapos ang kalamidad. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.